Kaya mga idol, oh, sobrang taas ng tubig. Bagyang ulan lang eh. Ayan oh. Malalim mga idol oh. Apaw na oh.
Ayan, oh. Kaya mo na may dating, oh.
Ayan mga idol oh.
Eh, lalo, eh, lalo daw tumataas.
Ayan, mga idol oh. Daming malapit na mo sumampa sa karsada, sa kabilang karsada idol oh. Ito yan sa may high school. Sa may tulay. Ingat tayo mga idol lagi. Keep safe.
Oh, eh, nauna dun eh. Nauna dun. Malakas yung dating.
Sa dating ng tubig mga idol.
Malakas ang dating.